Kumarites, sa mga nagtatanong dyan kung effective ba tong si Berry Glow, tong sa ating glowing shape. Guys, ito, up, balik o order ko lang ito. Dumating to kanina, apat. Ito kasi paubos na. Kaya umorder ulit ako. Anim kasi, yung una kasi anim yung in-order ko. Ngayon, papay, palimang pouch ko na to, ito pa anim. So, hindi ko tanda eh. Basta may video ko na nagtimbang ako noon. seventy-four point something ako. Tapos ngayon, magtitimbang tayo. seventy-two something na lang ako mga kumarites. Sa akin, effective to kahit hindi ako mag-exercise, nababawasan tayo ng timbang. Kasi ang effect nga sa akin ito, as in hindi ako nakakaramdam, na, nakakaramdam ng gutom. Kahit siguro maghapon ako hindi kumain. Wala. Hindi, to, hindi, hindi talaga. Kung hindi ako kakain. Tsaka konting kain mo lang, busog ka na, as in. Magtitimbang tayo, tingnan natin kung ano nang timbang natin ngayon. Kuha tayo ng timbangan. So yan mga kumarites, magtitimbang tayo. Zoom natin. Ayan. Ayan ang timbang ko ngayon, seventy-two point five five. So yan mga kumarites, kung gusto nyong magbawas, legit, legit talaga. Para sa akin, uh, effective to, kaya umorder nga ulit ako. Kita nyo naman, ang dami kong stock. Sa uniform ko siya napapansin na, na pumapayat tayo kasi yung uniform ko fit na fit na sa akin. Nung, nung seventy-four point nine five ako nung nakaraan, pitis na pitis talaga ako sa uniform ko. Eh ngayon, lumuluwag na. I-try nyo to. Medyo, alam nyo na, medyo mahal lang siya talaga. Pero, premium kasi yung ginamit na ingredients dito. Kaya talagang effective kahit hindi ka mag-exercise. I-try nyo lang kahit dalawang pouch. Makikita nyo talaga ang effect nito. Tsaka meron na rin siyang ano ah, glutathione and collagen. O, diba? Mag-glow, mag-glow pa ang balat mo. O, kahit hindi ka uminom ng mga glutathione, may kasama na siyang glutathione at collagen. Ano pang inaantay mo? Mag-check out ka na. Basta yon, hahanapin ko yung video ko na nagtimbang ako noon. Parang sa reels ko ata yun na i-post. Ito naman, may mga flavor to. Merong coffee. Ito naman, ito naman, ano, acai berry. Tapos meron silang bago, yung choco. Choco Blast ba ata yun? Hindi ko pa natatry yun. Mas pricey yun kesa dito. Ito parang magkaparehas lang ng presyo eh. Kung mahilig kang magkape, pwede naman ito. Pero kasi mas effective sa akin itong si Berry Glow. Kasi dito talaga nung hindi ako natunawan, tandaan nyo nung ako yung umabsent na hindi ako natunawan, Ito yung ininom ko uh, nung maga at saka nung hapon. At talaga namang inilabas ko lahat yung mga hindi ko hindi natunaw sa katawan ko. Talaga namang nakailang C R ako noon. Kaya masasabi ko talagang effective sa akin to. Kasi itong si itong si Coffee Shape, siguro isang beses lang ako magbawas. Dito sa Berry Glow, dalawa. Pero pag bago pa lang kayong umiinom, makakatatlo kayo na magbawas sa C R. Kaya kung iinumin nyo to, kunyari, iinom kayo, sa gabi nyo inumin, para sa umaga kayo magbabawas. Kung may mga pasok kayo sa trabaho, ganyan. Pero kung ang trabaho nyo naman, kagaya ko, maganda naman yung C R, okay lang kahit uminom ako kahit anong oras. So yan, hahanapin ko yung video ko na yun na nagtimbang ako na parang halos umabot na ako ng seventy-five kilo. Kasi ngayon, pag nakain ako, konting kain ko lang, busog na ako. Kaya hindi na ako napapabulos, ganun. Kaya dun sa mga nagtatanong dyan kung effective ba to, itry nyo para malaman nyo. Kasi ako, hmm, kung hindi ba, hindi ba ako o-order kung hindi effective sa akin, ayan o, ang dami nating stock. So, yan lang. Utang pa yan. O, TikTok pay later yan. Akala nyo, cash yan, hindi. Wala tayong pang-cash.